Yung sagot ng nila
Sumilang, malapit na tayo sa sentro.
Pero,
Hmm.
pero di kaya.
Oo. Sakto naka-timing tayo ng waiting shed. Pati motor nakapasok. Pero mukhang ano lang naman, dadaan lang. Ayun yung tama ng aircon. Wala na tayo. Wala na tayo dito. Tali na lang. Tali na lang. Justin Motovlog. Salamat, Noy. Salamat. Balik na lang tayo. Calauag, Quezon na kami. Inabot lang ng pag-ulan. Yan, Barangay Sumilang, Calauag, Quezon. Naka-timing lang tayo ng ano dito, ng parang istasyon ng tanod. Kaya nai-park pati motor. Grabe. May kapote naman, kaya lang ay, galing na kasi sa initan eh, kaya mahirap mabasa. Oo, Noy, eh, grabe, di ko alam kung saan natanggal eh. Di ko alam kung saan natanggal. <laughs> Pagsilip ko sa may ano, pagsilip ko sa may Tagkawayan, bandang malapit na sa Santa Elena, wala na, kaya tinalian ko na lang. Ang pagpag eh. Kumusta ang panahon natin dyan sa ano, sa Manila? Saka dyan sa ano, sa may Laguna, baka okay ba ang mga panahon natin dyan? Dito lang kasi tayo inulan sa may ano eh, sa may Calauag eh. 4 viewers natin, shoutout sa inyo, live tayo from Calauag. Balik na tayo ng Pasig. Sumilang tayo, nasa bandang Sumilang. Sumilang, Calauag, Quezon. Short live lang muna, short live.
27, oy! 27 viewers natin sa YouTube. Shout out! Shout out sa inyo. Back to Pasig. Pasig tayo. Yeah, inabot lang ng ulan dito sa may Sumilang, Calauag, Quezon. Shout out sa inyo. Shout out, shout out. Part ng Quezon City, makulimlim. Sa Laguna kaya? <laughs> Laguna tsaka sa ay, mga kasabayan tayo ah.
Wala tayo.
Kahit paano may paisa-isa tayo mga kasabayan. Kim Jaire Alberto, ingat Paps. Salamat Paps. Salamat. Kumusta panahon natin dyan sa Manila? Quezon City, makulimlim. Jeremy Bosito. Shout out, boss. All. Shout out, shout out, shout out. Shout out. From Imus Cavite. Oy. Mga taga 80 back, shout out. Shout out sa inyo.
Bakit parang hindi ako tumitila?
Oo. <laughs>
Makulimlim daw sa Pasig.
Mukhang matatagal lang kami ng konti dito.
Makulimlim daw. Diyan kaya sa Lucena, tanungin mo.
Makulimlim sa parang balak namin dumaan sa may Lucena siguro. Sa may Lucena.
Bakit yun?
Jeremy Busito, thanks. God bless, boss. Hoy, salamat. Salamat sa suporta. Ride safe lagi, mga brother. Shout out sa mga taga Quezon dyan, oh. Sumilang tayo, Sumilang, Calauag, Quezon. Malapit na sa sentro to. Malapit na sa sentro. Palaban na naman tayo sa Tastagan. Palipas lang muna kami, tapos tuloy na rin kami pag tumila. Salamat sa inyo. God bless.